For today's video guys, kukuha tayo ng saba. Ayan. Medyo madamo na, kaya kailangan nating linisan.
Baliktad man.
Sobrang taas ng puno. Ayan. Kailangan pala pag nagputol, hindi yung sagad, para hindi kaagad matumba. Yung dahan-dahan lang siya. Ayan. Kasi pag natumba lahat, hindi mo na mapapakinabangan yung ibang saging. May basag. Kaya dapat sa, ayan. Nakuha din natin. Ayan yung paligid. Kailangan natin putulin yung puno. Kasi pag hindi, maliliit na supling yung lalabas, hindi mataba. Kailangan malinisan yung puno din.
Ayan, may banana na tayo. Ayan. May naani na tayo.
Natin. Tanggalin na natin para malagay na sa basket. Ayan.
Naiwan pa. Tatlo.
Naka-anim lang pala kami dyan. Maliit lang kasi. Palagi kasi dito umuulan. Kaya yung saging naapektuhan na rin.
Apat. Perfect. Uy.
Kaya medyo maliliit yung ani natin.
Sayang. Okay. Meron tayong nakuhang anim na piling. Ayan.